Ani guys, 1,000. Palit na may
So unsa man ka karon, Chef?
Palit og kuan, kilawin.
Kilawin.
Mangilaw ta.
Wow. Lami ka ng kilawin ba?
Sa may kilawan na to.
Ah,
Alams na.
Alams na. Lami makilaw man ginang hilaw ba, Chef ba?
Oh, lami kayong hilaw. Sukaan lang.
Oo.
Yan na. Padulong na mi, guys.
So pagdating namin sa merkado ng Cogon Market ng Ayala Mall is bumili kami ng 2 kilo. 2 kilong fish. Kasi masarap ang fish nila ante. Nakapa-smile pa si ante oh. Kasi masaya si ante na nakabili kami. Yeah, dayon nagpalit dayon mig lamas diya guys kay para sagol na mo sa among kinilaw. Kay pag human og palit og lamas, palit na dayon mig bugas para among lutoon para nami kanon. Ayaw na naipasikat imong barato na isda cool.
Pesos pang 1, 20 pesos pang adlaw sa Facebook.
Wala gyud.
Sa video na ito, bagi post na mo.
Pus oy. Wow, ang sarap hand mixer. Inunon man siguro ni Chef. <laughs> Inunon man siguro ni Chef. <laughs> Wow, sarap. Shout out, sir. Gwapo. Shout out.
Shout out mo na mga guys.
Shout out sa mga guys. Shout out sa mga guys diya.
Mga guys, shout out ba?
Og mukampa na rin na dira guys. Kuha na rin tagdako na plato dira guys. Kay butnga na to rice. Pagbutang sa rice, magbutnga na to sudan para malami atong pagkaon. Tapos siyempre naman tay juice with ice, which is dako katong ice tara oh. Tara sagol oh. Timpla na. Ano na juice oh. Juice oh. Nara oh, lami kang timpla oh. Daghan gyud nagkuha. Siyempre kaon-kaon lang ko dira. Busog. Busog ang tanan. Busog ang tanan.
Ah, ang champion, video ang champion.
Ah, champion oh.
Wala, ang champion eh.
Champion oy, tanaw oh.
Sabi pa lang.
Kaon oy.
Champion eh.
Busog.